Good morning. It's really not a hectic day for me since I'm still waiting to hear back from the office rentals na nag-propose ako ng offer. So today, mamaya punta lang ako sa coffee shop and maybe I will go for grocery shopping a bit. And for today, mag-answer muna ako ng mga emails and some administrative work. Ayan, paalis tayo now. Punta ng coffee shop. Kasi maglilinis muna si Mamski and ayoko mong pakalat-kalat ako dito, diba? Okay, dito na-realize ko, ang laki na ng double chin ko, tapos yung leeg ko nawawala na. <laughs> Siguro tama nga yung OB ko para bigyan ako ng metformin. <laughs> But hey, anyway, we love ourselves. So, as long as healthy, we are happy. Ayan, busy-busyhan muna ako sa coffee shop habang hindi ako makauwi kasi nahihiya ako sa naglilinis ng bahay na tumambay pa kalat-kalat. So, dito muna ako sa coffee shop hanggang hindi ko alam. Tapusin ko lang muna yung mga things to do. Sa wakas, uuwi na ako. So, ayan yung Starbucks na pinuntahan ko. Ganda, no? Heritage. Gusto kong sabihin sa kapatid ko na ganito dapat mag-sound trip pag nasa vlog para hindi makopyright. So, ayan, hulaan nyo na lang <laughs> yung kanta. <laughs> Oh, feel na feel. Pero at least, walang copyright violation. Ganito dapat, Sig.
Automatic dahil
So, nagluluto ako ng longganisa.
ang hindi matanggap ng mga
Sarap.
iba ang mali sa
<laughs> Yay!
Known to give so much. Lagi ko sinasabi sa mga bata, wala akong pinag-aralan.
Wow!
Kaya niyo lahat.
Ang sarap ng longganisa.
And ngayon naman po, bumabawi po ako sa kanila. Ngayon po, unti-unti ko po pinapagawa yung bahay namin.
Nakakamiss.
And binibili ko rin po yung mga gusto po ng papa ko.
Nakakamiss talaga to.
Like yung motor po, yung birthday niya, niregaluhan ko po.
Oh, ang galing kasi risk din yun, di ba?
Kanin.
Tinayaan mo siya.
Opo.
Nagtiwala po siya. Kaya yung sinasabi ko na hindi rin po namin kasi yung sinishare sa
Magandang umaga. So, ayan, kakagising lang natin. We're making the bed. <laughs> And later afternoon, around 5 p.m., may appointment ako. So, ayun. Alam niyo ba yung Uncle Ringo na carnival? So, i-meet namin yung boss nun. Alam mo yun, siya yung it's fun kasi nag-set up siya ng mga carnivals and all of this. Like, it's just another opportunity for the company. So, I'm so excited. Ayan mga be, every morning talaga, nagdo-drink ako ng vitamins. And lagi ako may Dulcolax pampatae kasi I'm constipated. So, kailangan natin ilabas ang mga sama ng loob. Meron din akong metformin. Ito nireseta ng doktor ko. Kasi siguro she feels that I'm overweight. Pero hindi naman mataas yung sugar ko. <laughs> And actually, ang tagal ko itong ginagamit. Nagpaiba-iba na ako ng vitamins. Pero lagi akong bumabalik sa Usana, sa Cellsentials. Kasi yun talaga yung hiyang ko. Hiyang ng skin ko and all. Meron din akong zinc. Yeah. And, ano pa ba? Yun lang. Ganyan. Ano, secret kung ano yan. <laughs> Okay. So, nainom ko na ang vitamins ko for the day. Dami kong baso, pero wala akong plato. At kutsara tinidor talaga. Like, ito na yung kutsara tinidor ko. This baso is from Dr. K. Ayan. So today, kakain ako ng <laughs> longganisa ulit. From Momski. Kasi kailangan kong mag-lunch. Para hindi naman ako mukhang patay gutom mamaya <laughs> dun sa meeting, sa cafe. Umorder ng marami sa <laughs> business meeting. Ayan. So, nilalagay ko ito sa air fryer for 15 minutes. So, kasabay na rin siya nung ano ko. Kasabay na rin siya nung shirataki rice ko. Ayan. Kita niyo ba? Yan o. So, mag-shrink pa naman to later. Kaya, 5 lang. I think the rest papamigay ko na. Kasi feeling ko pala, pinipimple ako sa... Parang pinipimple ako sa pork. Na-realize ko kasi kumain ako nung liempo nung isang araw. Tapos I feel like nagka-pimple ako. Siguro super, super mantika kasi. Kaya ayan. Pag nagka-pimple pa ako after nitong longganisa, alam na. Dati akala ko sugar lang ako pinipimple. Sabi ko, titiisin ko. <laughs> Pero parang pati sa pork din, be.
So, aray ko, 15 minutes na. And at the same time, papakulo na ako ng water para sa shirataki rice. Yan. One fun fact. Alam niyo ba wala akong trash can sa bahay ko? Lagi lang ako nagsasabit ng plastic sa door. Kasi ayoko mag-store ng trash can. As and when lalabas ako, itatapon ko na agad yung trash. Kasi ayoko na, takot ako sa ipis and all. Parang hindi ko kayang i-handle yun. So, pe-prevent ko na lang. I'll just throw my trash as and when I go. So, paano ko pine-prepare yung shirataki rice? Ganito, mga be. Okay. <laughs> So, sa shirataki rice, dapat, ang ingay ng mga equipment. <laughs> Shirataki rice, dapat even yung water and the rice itself. Tapos, hindi mo na siya isasaing. That's my favorite part. It's the rice for the tamad. Okay? So, lahat ng shortcut. So, kukuha lang ako ng usually 2 shot glasses lang. Kasi, mabigat siya, be. Mabigat siya talaga sa tiyan. So, 2 shot glasses ng aking shirataki rice. So, I think around 1 kg is $16. Pwede na. Especially, mag-isa lang naman ako. Tapos, hindi naman ako lagi naka-rice araw-araw, whatever, diba? Ayan. So, hinintay ko na kumukulo ito. Kumukulo na. So, 2 lang din. 2 shot glasses ng hot water. Alright. Tapos, ang gagawin ko is, papantayin ko lang siya. Ganyan. Kailangan hindi siya namumuo. Namumuo kasi agad eh. Naninikit. Ay, hindi man naninikit. I mean, namumuo siya agad. So, gusto ko lang na pantay na pantay yung pagka-spread. Meron kasi ginagawa nila to sa cup. Kaso, I feel like pag nasa cup siya, mas malata yung nasa ilalim. So, mas okay sa akin. Nasa rectangular container. And then, ko-cover ko na siya. Ready na siya after 15 minutes. Yan, sarap. Egg and longganisa. So, hindi ko naubos yung food, but it's fine. Buti na lang, nasa baunan na siya agad.
I've never been somewhere before.
<laughs> Kainin ko na lang siya.
Really, that's your mom?
So, ayan yung minute ko. So exciting. Waiting ako ngayon sa tada ko. Parang ang dami ng dadaanan niya. 5 minutes daw. Hi! Bahay na ako. So, nag-edit na lang ako ng video and then, after this, mag-wash up na lang and then, tulugan na. So, good night! Ayan na yun. Big boob problem.